Ano ba sa tingin ninyo? Tama po ba na napakarami nating ano ah, uh, ayuda form? O, meron tayong four piece, merong tupad, marami pa, <laughs> hindi ko na alam yung iba. Meron pang ayuda galing sa mga L G U. Tapos meron pa ito, yung bago, yung A K A P. Alam naman natin yung issue ng A K A P na yan. Diba? Yung issue ng A K A P na yan, mga bossing, talaga naman, sabi nga nila, hindi daw yan dumaan sa legal na proseso. O, meron daw di umanong biglang insertion sa budget ng uh, D S W D na hindi naman hinihingi ng D S W D, kusang ibinigay sa kanila ng Congress. At pinirmahan naman yun, mga bossing, ng Senado. Goys Buckley, maraming maraming salamat sa inyo dyan. Sa, saan ba itong uh, ano? Saan na nga pala to? Si Goys Buckley nakatira? Oh, maraming maraming salamat sa iyo, ha, sir. Ha? You are, ay madam, sir, or whatever. <laughs> Thank you very much, Goys, ha. Mabuhay ka. At sana ay uh, mas marami ka pang blessing na ma-receive sa iyong buhay. Oo, kasi sabi ko nga sa inyo, magbibigay din pala kayo ng napakaraming ayuda. Kasi kung natatandaan niyo, eh, yes, yes, Norway nga pala. Thank you ah, dyan sa Norway, ah, Goy, Goys Buckley. Matagal na to sa akin nagpapakulay si Goys Buckley. Yung totoong poverty porn, nangyayari po yan tuwing kampanya na laging nagagamit yung mga mahihirap sa kanilang mga plataforma. Pero pag nanalo sila, pucha, ang talagang target lang nila ay yung laman ng kanilang bulsa. Sabi nga ni Teresita, eh, ginagawa nilang tamad ang mahihirap sa ayuda at tupad. Kapiranggot lang naman ang binibigay nila. Totoo. Oo. Kaya sabi nga, mas maganda na kesa ayuda, sabi nga ni Lizelle Mabi, ibigay mo na lang. Ay ano na lang, trabaho. O kaya ibigay mo na lang sa tao na accessible ang lahat. Accessible ang uh, murang bilihin. Tapos uh, accessible ang mabilis na internet para sa kanilang mga online negosyo. Oo, ganun yan. So ito, pakinggan natin itong News Explained tungkol sa ayuda o aksaya.
Ang ayuda program ng gobyerno ang isa sa mga pinakaabangan ng marami, pero ito rin ang isa sa mga pinaka-kontrobersyal. E paano naman, daang bilyong piso ang ginagastos ng gobyerno taon-taon para magpamudmod ng pera. Minsan may mga kondisyon, kadalasan wala. Ngayong gabi, silipin po natin ang ilang ehemplo sa ibang
Oh, big sabi naman ito ni Mamadas, may vlogger daw na panay ang tanggol sa polvoron. Eh, kung ayaw nyo dun sa information na binabato nila sa inyo, huwag nyo nang panoorin na simple as that. Oo, kung hindi nyo gusto yung naririnig nyo sa mga vlogger, Just leave them. Napakalaki po ng mundo ng social media. Napakadami pong vloggers sa Pilipinas. Actually, sa buong mundo, bilyon-bilyon ng vloggers. O kaya kung hindi nyo gusto, ipabayaan nyo na. Huwag nyo nang pinapanood. Sinisira nyo lang ang mood ninyo, tapos sinasayang nyo lang ang oras nyo. So, syempre, channel nila yun eh. Gagawin nila kung anong gusto nilang gawin doon. Bayaan nyo sila, eh, iwanan nyo. Ganun lang yun. O, maghanap kayo ng ano, nung mapapanood din nyo na magiging masaya ang inyong mga puso. O, meron walang diktadorya, walang uh, monopolya dito sa ano sa mga sa mga nagba-vlog. O, kung ayaw niyo yung mga naririnig niyo sa mga vloggers, layasan niyo, maghanap kayo ng iba. There are ano plenty of fish in the sea. Oy, Buster, buhay ka pa? Walang iya, Buster, anong oras na? Alas onse na, dapat tulog na tulog ka. Oh, ito kasi si Buster, medyo, alam nyo na, medyo malaki ang agwat sa edad natin ito eh. Oh, pero hindi pa naman ano, hindi pa naman senior citizen yan si Buster, malapit na. Si Buster kasi, maaga nagigising niya, alas tres, nagwawalis na yan sa bakuran niya. Oh, kaya bago matapos ang T V Patrol, tulog na yan. Oo, kaya nga sabi nga ni Buster, yung mga ayaw nyo sa mga vloggers na yan, manood kayo sa kanya. Oo, panoorin nyo si Buster, matindi yan. Bakit kayo magtsatsaga sa mga vlogger na ganyan? O di dito ka na sa vlogger na maaga natutulog because may paniniwala si Buster T V na early to bed, early to rise, makes an old man healthy and wise. Oh, ganun yan ha. Oh, ganun niya. Kaya punta kayo kay Buster. Maaga natutulog yan, kaya ang utak niyan fresh na fresh lagi. Oh, di ba? Oh, sige, balik na tayo. Oh, yung mga kung ayaw niyo sa mga vloggers pinapanood niyo ha. Oh, maluwag pa dito sa amin, maluwag pa. Anong tanong ni Goys Buckley? Ano yung tanong ni Buckley? Wait lang ha, balikan natin yan. Siyempre. May tanong si Goys Buckley eh. Wait lang. Asan yung tanong mo, Goys Buckley? Di ko ma Di ko na makita ha. Na, na, kasi walang tanong yung ano mo eh, yung pakulay mo eh. Ilagay mo ulit dyan yung tanong mo, Goys Buckley. Pag kaya ko sa wag lang mathematics. O pagka mathematics yan. O pag mathematics, di ko masasagot yan. O sige, sige. Tuloy natin ha. O, nakakainit ng ulo, puro. Ayun na nga eh. Ipinainit mo ang ulo mo, ma- mamadas. O minsan ang tao rin, kasalanan din natin kung bakit tayo nagagalit eh. Oh.
Alam mo na matraffic sa EDSA, mag-EDSA ka pa. Hindi ka na lang magloob-looban. Tapos magalit ka, walang hiyang, walang hiyang Pilipinas to, wala na pag-asa, traffic-traffic. Paano nagsisiksikan tayo sa EDSA? O, kaya ano kayo ang may hawak ng kaligayahan at kagalitan ninyo sa buhay? Oo. Ayan, o, sige, o, diretso na natin to. Ha? Na natin, o, ayan, play.
bansa. Talaga bang nakakatulong ang mga ayudang ito? Sulit ba ang perang nilalabas o nagamit lamang sa politika? Sa nakaraang labing pitong taon, dumami ng dumami ang mga ayuda programs ng ating gobyerno. Nagsimula po ito sa four P's o yung Conditional Cash Transfer Program noong panahon ni Pangulong Gloria Arroyo. Conditional po ito. Ibig sabihin, mabibigyan lamang ng ayuda ang mga beneficiary kung susunod sila sa ilang rekisitos. Ang mga rekisitos na ito ay dinisenyo para maengganyong ipadala ang mga bata sa eskwelahan at sa mga health centers. Halimbawa, merong subsidy na three hundred to seven hundred pesos kada bata na pinapadala ng pamilya sa eskwelahan. Meron ding seven hundred fifty health pesos na health subsidy dahil sa pagdalaw sa mga health centers. Ayon sa World Bank, ang pinakamasugid na nagtutulak nitong mga mga conditional cash transfers, marami raw ebidensya na napapabuti ng C C T ang buhay ng mga mahihirap. Taong nineteen ninety-seven, tatlong bansa lamang sa buong mundo ang nagpapatupad ng conditional cash transfers o yung mga C C T. Pagdating ng twenty oh seven, isang dekada, dalawampu't pitong bansa na po ang nagpapatupad ng conditional cash transfers. Ang Pilipinas sumali sa C C T Club noong taong twenty oh seven. Matapos nga ng
Sabi siguro ng Pilipinas, uy, may ano dun, ah, maganda yung C C T ah. Uy, okay yun ah. Wala, malaki kita dun ah. Malaki kita dun ah. Sali nga ako.
labing pitong taon nitong twenty twenty-four, nasa one hundred twelve point eight billion pesos na po ang four P's para sa four point four million ng mga beneficiary na tinuguriang poorest of the poor.
Ayan ah, oh, ganyan karami oh. one hundred twelve point eight billion ang sa twenty twenty-four ang budget para sa four P's. At noong twenty twenty-three, one hundred two. So paano nakakabuti yan? Eh, from twenty twenty-three, nadagdagan tayo ng ten billion. Diba? Ayon dun sa report, nakakabuti daw. Ano nakabuti? Mas dumami yung tamad, oh.
Pantakin mo kung itong pera na to, ginawa nyo, pinang-invest ninyo ng, ng negosyo, di sana lumago yan, mas maraming natulungan yan. Ano? Ang mga benepisyaryo nitong negosyong itatayo natin ay ang mga mahihirap. O, di ba? Eh di sana hindi na kayo bigay ng bigay. Kasi may trabaho na sila, may sweldo na sila, o di capable na sila on their own.
Nagkakasundo ang maraming dalubhasa na nakakatulong naman itong C C T sa short term at the very least para may panggastos ang mga mahihirap sa pang-araw-araw na buhay. Pero ayon din sa ilang dalubhasa, wala pang malinaw na ebidensya na ang daang-daang bilyong pisong gastos kada taon ay nakaahon nga sa iyo sa kahirapan. Sa pag-aaral naman ni Pierre
Dapat yung mga binibigyan natin ng tulong, eh, ina-uplift din natin yung kanilang ano, yung kanilang uh, kumbaga spirit na hindi lang sila namamalimos sa gobyerno. O ikaw, magaling ka mangisda. O ito yung pera mo, ito bangka, ito lambat. O mangisda ka, di ba? Ganun yun.
At four Ps pa lamang yan na merong mga mahigpit na kondisyon. Sa Pilipinas, bilyon-bilyong piso na ayuda ang pinamimigay na walang ganyang klaseng mga kondisyon. Halimbawa, ang Targeted Cash Transfer
Maraming salamat, Russell Andaya. O may awa ang Diyos.
Program o yung T C T na tumakbo ng anim na buwan mula kalahati ng twenty twenty-two hanggang umpisa ng twenty twenty-three. eighteen billion pesos ang inilabas dito para sa sampung milyong mga beneficiaries sa higit dalawang milyong kabahayan. Ito po ay tulong pinansyal lamang sa uh, na
Oh, sabi nila dito, ang dami nang nagsasara ng mga trabaho dahil sa gobyerno. Totoo naman. Sa totoo lang, ang dami pong magnanakaw noon. Ngayon, wala na. Wala na magnanakaw kasi yung iba nasa pamahalaan na. Oo, oh, nawalan na yung mga magnanakaw, mga mandurugas, mandarambong. Sa kalsada, wala na kasi ang tindi nung ano nila. Sa sobrang tindi magnakaw ng mga nasa gobyerno, yung mga magnanakaw sa kalsada, wala na daw silang manakaw. Oh, hindi ba? Totoo yun. Oh, sa sobrang kurakong ng mga, kumbaga, pinuhari ng magnanakaw yung mga nasa namumuno sa atin ngayon, animal yan. O yung mga hold-upper, snatcher dyan, tinamad na. Kasi minsan daw pag nang hold up sila, hold up to. Minsan daw naaawa sila. Wala akong pera kuya, twenty lang. Kaya nga ako naglalakad eh, para mas onti na lang yung pamasaheng babayaran ko eh. O hold upin mo pa ako. Minsan daw, yung hold upper pa nagbibigay dun sa, wala pa masahe. O ito, isang daan. Walang iya ka naman.
Ganun yan. Ganun nakahirap ang mga Pilipino ngayon. Oo, nasawa namang hold up yung mga hold upper. Wala na silang makuha. <laughs> Animal yan, no? Talaga naman. No? Sige, diretso.
limang daang piso kada buwan panlaban sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin, five hundred pesos per month. Nariyan din ang A I C S o ang Assistance to Individuals in Crisis
Siya, may ganun na. Meron pang A I C S. Assistance to Individuals in Crisis Situation. Meron pa silang Pantawid pro- Pamilya Problema ng Pilipinas. <laughs> Four piece yun, ha? Pantawid pro, ano, Pilipi, Problema ng Pilipinas. <laughs> Pantawid Pamilya na Problema ng Pilipinas. Apat na P yun. O, tas meron pang ganito, A I C S. Animal yan, ang dami.
Situations. Para sa taong twenty twenty-four, nasa higit uh, thirty-four billion ang budget po nito para sa mga taong nasa krisis, maging medikal, pampa, uh, pagpapalibing, edukasyon, transportasyon o pagkain. At ang pinakabago at pinaka-controversial so far ay ang A K A P.
Ayun na, yung A K A P, palakpakan. Ayuda sa Kapos, ang Kita Program. Teka, oh, dapat yan sa mga nasa pamahalaan yan, ah. Ayuda sa Kapos ang Kita. Di ba kapos naman lagi ang kita nila kaya nagnanakaw sila. Oh, walang hiya na. One-time cash grant of five thousand for near poor segment animal. Grabe, no? Grabe, mga bossing. Ang dami nilang kaperahan. Ang dami pera. Tayo ko nga sa iyo eh. Ako, hirap na hirap ako magbayad ng buwis eh. Oh, maniwala ka, bago mahawakan yung sweldo ko, nauna pa B I R magkaltas. Magkaltas ng uh, mga kung ano-anong dapat ikaltas. Samantalang ako, wala akong natatanggap na ayuda. Wala. Meron naman pala. Meron naman kaming pa-Christmas galing sa L G U. Oh, meron naman. Pero yung ayuda na katulad niyan, wala eh. Sabi ko nga sa inyo, dito sa Pilipinas, ang nakikinabang sa pera ng bayan, alam niyo kung sino? Yung sobrang kurakot na mayayaman at saka yung may hirap na walang mga ginawa sa buhay kundi magkadyutan na magkadyutan para magbuntisan na magbuntisan. Oh, yun yung, uh, yun, tapos tayong mga middle class na makukuba, nakakatrabaho, kakakaltas ng B I R, ng mga salary, ano, salary taxes na animal na yan, tayo yung wala man lang silang programa para sa atin. Di ba? Ano ba naman yung ayuda sa hindi masyadong kapos ang kita? O, di ba? Pasok tayo dun eh. Sa hindi masyadong kapos. Kapos pa din eh. Pero hindi masyado. Lagi na lang puro sa kapos eh.
Paano naman kaming mga nasa gitna? Oo, kami naman. Eh, bulk ng buwis natin nanggagaling sa amin eh.
Program o ang Ayuda sa Kapos ang Kita Program. Ito po ay isang one-time big-time grant na five thousand pesos, o pesos para sa mga tinatawag na near poor o yung mga nasa borderline ng ating poverty line. Ano po ang ating poverty line? Well, ayon sa gobyerno, maituturing ka lamang na mahirap kung ang kita mo ay nasa twelve thousand thirty pesos per month para sa pamilya ng lima. Pumapatak po yan sa apat na raang piso na pa, uh, panggastos ng limang tao kada araw.
Ucha, four hundred one sa isang araw ng limang tao. Ibig sabihin, ang pinipeg ng gobyerno is sa limang tao, four oh one. So four oh one divide four oh one divide by five. Sige nga, mag-mathematics nga kayo, four oh one divide by five. O, sige nga, dito nga ako mag ano, mag uh, mathematics sa ano ko, sa cellphone ko ba? four oh one divide by five. Walang iya, eighty. eighty isang araw. Diyos ko po. Paano mabubuhay sa eighty isang araw? Putya, kakain ka tatlong beses. Kawawa ang Pilipinas, kawawa, sobra. eighty point two, ilan sa, sa dollars, ilan yan? Mantakin mo sa dollars, parang one point five dollars lang yan. Animal, no? Kawawa mga Pilipino talaga.
Kasama na dapat yan ang iyong pagkain, renta, kuryente, tubig, edukasyon at transportasyon at siguro pati na rin wifi. Kung lumabas ka sa twelve thousand poverty threshold na yan, technically hindi ka po mahirap. Baka nandun ka sa tinatawag na near poor at maaari kang mag-avail sa A K A P program. Yun lang, itong A K A P program gaya ng ibang mga ayuda program ay pinagsususpetsahan tuloy na nagagamit sa politika. Ayon sa ilang senador,
Ayun pala yung A K A P pala pang near poor. So kung ang sweldo mo ay nasa mga thirteen thousand na, so doon ka naman daw pwede sa A K A P. So yung four piece para sa mga maraming anak, yung A I C S para doon sa mga twelve thousand ng kita pababa, sa lima sila. Tapos ito namang A K A P ay doon sa near poor. Kung medyo tumaas ka na doon sa twelve thousand plus, eh pasok ka na sa A I C S.
baka nagagamit itong pang-engganyo sa People's Initiative para amyendahan ang konstitusyon. At yan ang marahil ang trahedya natin sa Pilipinas, daang bilyong pisong ayuda para dapat sa ikabubuti ng milyon-milyon na mga mahihirap. Pero ang tanong pa rin ng marami, kung bubuti nga ba ang kalagayan ng maraming Pilipino at kung may hangganan ba ang pagbibigay ng ayuda.
Yun.